Huwag kang gagawa ng pagkakamali tulad ko.
I really need you right now. I really need your help.
Kahit ano, sabihin mo lang.
Alam mo, Dad, hindi ko alam kung dapat ko bang ayusin yung sa amin ni Gimo. Is he worth keeping for? Kailangan ba ako yung lumapit?
The truth is I don't know. I can only speak for myself. Yung araw na nagsabi ang mami mo na gusto na niyang makipaghiwalay, na nauna sa akin ang pride at galit.
You know what?
It's been more than twenty years. Pero hanggang ngayon, hindi dumadaan ang, ang araw na hindi ko naiisip, what if? Kung hindi ko pinairal ang pride, kung paglabas niya sa pinto, pinigil ko siya at pinakiusapan, nabigyan pa ako ng isang pagkakataon. Nabago kaya ang isip niya? Nabago kaya ang buhay natin ngayon?
Dad,
Kung ano man ang desisyon mo, huwag kang gagawa ng pagkakamali tulad ko.
I really need you right now. I really need your help.
Kahit ano, sabihin mo lang.
Si Guillermo Talumpati.
Nandiyan po, sir. Guillermo Talumpati, may summon ka sa Senado. Sumama ka sa amin.
Teka, teka muna, sir. Boss? Ano ba ginawa ko?
Bossing!
Saan niyo ako dadalhin? Ano ba? Huwag ka nang pumalag! Kidnapping to ah! Diyan ka lang. Maghintay ka.